Ibig sabihin, hindi investigador ng C I D G ang nagtanong sa witnesses para mabuo ang affidavit kundi ready-made na ito na ibinigay sa kanila.
Grabe, no? So, ibig sabihin, walang investigasyong naganap. Wala. As in, ready-made. Mga nawawalang sabongero. Problema natin ito. Tapos, nung pinasukan na ng politika, lintik na hayop yan. Nagkagulo-gulo na naman dito sa ano. Pa- panoorin nyo ito, ha? Nagkagulo-gulo na naman sila. Iba-iba yung sinasabi ng kapulisan, iba-iba yung sinasabi ng, uh, ng mga quote-unquote whistleblower. Iba-iba na sila ngayon. Dito, iba rin yung sinasabi ng D O J. Dito para talagang, Remulla, ano na? <laughs> Bakit ganito ang kwento? Bakit? Anong meron? Nakakaduda eh, di ba? Nakakaduda kung bakit ganito ang nangyayari. Sige, panoorin natin to. Papakita ko sa inyo kung bakit nakakaduda.
Napaka-crucial po ito dahil paano kayo magde-determine ang D O J ng reasonable certainty of conviction at uh, prima facie evidence kung kulang yung, yung mga binabasa nila or yung mga nakasubmit sa kanila, kulang, affidavit lang ni, ng mga Patidongan. So kulang yon. So kasi one-sided yan, sigurado fabricated yan.
Hindi kumpleto ang mga affidavit na hawak ngayon ng Department of Justice kaugnay sa nawawalang sabongero. Ayon kay Attorney Bernard Vitriolo, abogado ng isa sa mga inaakusahang pulis, tanging affidavit lamang ng mga kaanak ng biktima at ng whistleblower na si Julie Patidongan alias Totoy ang hawak umano ng D O J. Giit ng abogado, hindi isinumite ng Criminal Investigation and Detection Group o C I D G sa Department of Justice ang affidavit ng labing dalawang witnesses sa kaso.
So ang tanong namin, paano mae-evaluate ng D O J na parehas, patas, at equitable, uh, impartial ang mga darating sa kanilang papeles o affidavits na iimbestigahan nila kung kulang ito? So ang aming
Grabe, no? As in, dito makikita mo talaga, bakit ganun? Bakit kulang-kulang? Di ba kaya nga dinadala sa, sa husgado? Ay, ang dahilan po dyan, because lahat po tayo ay may due process. Di ba? Paano ngayon magkakaroon ng due process kung ang isusumite sa D O J ay kulang-kulang po? Hindi, hindi ako ano ha, nagsabi niyan, siya po. So ang ibig sabihin mga kababayan, bakit hindi sinusumite lahat? Para makita lang yung isang side? Yun ba ibig sabihin nun?
request sa C I D G ay dalhin doon.
Ang bagong pamunuan ng C I D G, inaming may natanggap na mga affidavits noong nakaraang buwan mula sa labing dalawang witnesses. Subalit hindi aniya ito dumaan sa tamang proseso ng investigasyon.
<laughs> Parang may naalala akong witness na ganyan, yung ready-made na. Babasahin na lang niya. Hindi kasi alam nyo mga kababayan, napaka-importante niyan. Napaka-importante niyan sa mga kaso na dapat yung, yung kung sino man yung witness, siya mismo gagawa. Siya mismo susulat. Di ba? Nasubukan nyo na bang nabangga? Hindi, nabangga sa karsada ako. Ilang beses ko na nasubukan yan eh. Oh, ang gagawin niyan, bibigyan ka ng papel, oh, ng pulis, ng ano. Oh, isalaysay mo dyan ang nangyari. Siyempre, magsasalaysay ka. Yung nabangga mo din, magsasalaysay din. Oh, magkaiba yon. <laughs> Siyempre, magkaibang version yon. Ngayon, babasahin ngayon ng ano yon. Yung una muna, yung pulis na nag-iimbestiga. Tapos doon pa lang malalaman na kaagad kung sino nagsisinungaling kasi nga, magtatanong siya, mag-iimbestiga na siya. Dito, nung sinubmit, tapos na. Scripted na. Di ba? I mean, hindi ho yung, yun ang according sa abogado na nagsasabi nito, yung uh, walang investigasyon na ganap at ano na po, ibinigay lang sa witness, o oh, ito, ito ang submit ninyo. Ano ito? Uh, Risa, ano? Style of investigation? Di ba?
We acknowledge receipt nung nung uh, nung mga dokumento. So walang walang missing uh, affidavits. Yun lang, ni-evaluate nga ng mga evaluate ng mga uh, investigators natin na hindi naman yung mga investigators natin ang nag-collect ng mga ebidensyang
Oh, siya mismo pala nanggaling ha, hindi doon sa abogado. Siya mismo nagsabi na director ng C I D G. Hindi yung investigador nila ang gumaw, ang uh, nag-imbestiga. Okay?
yun. So uh, hindi na namin isinubmit, hindi na muna isinubmit sa uh, D O J yon, pero they are not prevented from submitting it to D O J kasi kung nga for evaluation pa rin naman yung kaso. Wala tayong sinusuppress na ebidensya.
Sa isang pahayag, sinabi naman ng D O J na kahit pa nagsumite ng mga affidavit ang C I D G sa kanila, wala naman itong masyadong malaking timbang dahil ito ay galing sa panig ng mga dumidepensa sa kaso. Samantala, nilinaw din ni Attorney Vitriolo na hindi nagmamay-ari ng palaisdaan sa lawa ng Taal ang kanyang kliyente na si Police Senior Master Sergeant Joey Encarnacion, taliwas sa mga naunang naging pahayag ni alias Totoy.
Doon sa palaisdaan, meron po kaming certification ng dalawang L G U, yung Laurel at Talisay, at yung D N R. Pangalawa, yung mga petsa na sinasabi ni Dondon Patidongan na na-, doon nangyari yung, ah, pagkawala ng mga, mga sabongero, ay na-, nasa schooling po ang aking kliyente. Meron po siyang, ah, certificate From May, from May to November, nasa schooling po yung aking client sa uh, uh, confined sa Camp uh, Vicente Lim.
Iba pa ito ha. So meron daw siyang certificate. Eh yan ang ihaharap niya ngayon sa judge. Kasi yung isa daw sa kanilang uh, mga pulis, kasi may schooling, tuloy-tuloy ang schooling ng mga pulis eh. Dito meron daw ebidensya siya na uh, na andoon, nag-schooling, naka-in-house yung pulis, paano magiging sangkot ng pagpatay. At iyon po ay pirmado daw no, siguro ng kanilang supervisor o whoever na authorized doon. Pero yun daw. At pangalawa, yung sinasabi ni Patidongan na kesyo yung pulis daw yung may-ari nung uh, malapit na lugar doon sa lake, meron din silang certification mula sa L G U na hindi pagmamay-ari ng pulis yung lake na sinasabi naman ni Patidongan. Naku po, mahirap to. Ako talaga medyo <laughs> uh, iba kasi minsan ang kwento ni Patidongan compare sa kwento minsan ng kapulisan at minsan ko tulad nito nagkakaroon ng conflict eh. Kaya nga alam mo, medyo nung una nagdududa na ako doon na eh, base lang naman sa aking uh, obserbasyon, para ako nagdududa kasi parang wait, ano ba? Um, may something eh. May something dito eh, hindi ko magets. May something dito na ang ingay-ingay sa social media, ginamit yung mga exclu- exclusive ng G M A. Ha? Tapos, ang tagal bago magsubmit ng mga ng kaso. 'Di ba? Parang anong anong gustong palabasin nito? Parang ganun eh. Tapos iba-iba yung minsan yung kwento na iiba. Eh, titignan natin. A- ako, hindi ko po hinuhusgahan yung si Patidongan na sinungaling ha. Pero wag din nating husgahan po itong side naman nitong mga kapulisan kasi alam mo, uso na ngayon yan eh. Uso na talaga ngayon nagipitan sa pagdating po sa ano sa sa mga kaso. Uso na po yan eh. Again, hindi ko sinasabing hindi guilty si Atong Ang, hindi ko sinasabing hindi guilty itong mga pulis, pero maging aware lang tayo kasi sa Pilipinas, usong-uso na ngayon to, yung imbento kaso, yung tanim kaso. Naku po, pagkakalabang ka sa negosyo, kalabang ka sa politika, yung mga nasa likod na, eh, alam naman natin eh, mga kababayan, etong, etong grupo ni Atong Ang, ito hindi naman po iisa lang eh. Ito'y marami nga sila, ika nga. Maraming mga politiko dyan. O maraming mga mayayamang uh, uh, tao dyan na maaaring merong kalaban sa, polit- sa politika o di kaya may kalaban sa negosyo. At ngayon, sila yung nasa kapangyarihan, eh baka ino-operate sila ngayon na malaglag sila sa negosyo, tas eventually magmayagpag. Kasi same pattern ng ginawa na yan Una kay Teves, di ba? Kita natin yan. Same na same yung pattern eh. Pangalawa, yung sa Pogo. O, ako, against akong Pogo ha. Ulitin ko, against ako. Pero sobra nilang inoperate, pina, uh, as in, sobrang operation, sobra yung uh, uh, perception na lahat, the entire is masama. O sige, masama. Ako masama sa akin dahil siya ay sugal. Okay? Pero tinanggal yon, ano naging epekto? Namayagpag yung mga local gambling sites. Sabihin yung mga, di ba before Pogo, natanggal nga lahat ng Pogo, namayagpag ang Pigo. Eh di ba may mga balita nga, yung Pigo na yan, pagmamayari yan ng ilang congressman, yung ibig sabihin ng Pigo, yung sa yung mismong mga Pilipino na gambling. Di ba? Yung mga ngayon, yung pinupuna ngayon ng Senado, yung online gambling, isabong, mga ganyan. Oh. Eh pinupuna. Eh ngayon, posible kaya, ito'y tanong lang ha, posible kaya na itong si Atong Ang eh meron sariling sabong at meron siyang nakakalaban na ibang sabong na kakumpetensya niya. Di ba? At baka itong isabong na ito, eh baka din merong kapit. Hindi natin alam. So para mawala ang kakumpetensya na si Atong Ang, eh, kung ano-anong gagawin na. Hindi natin alam ha. Again, hindi ko sinasabing hindi guilty si Atong Ang ha. Pero hindi ko rin sinasabing guilty siya. Let the court say that kasi presentation of evidence. Dinidiscuss natin to kasi dito pinapakita tama yung sinabi ng pulis. Yung pulis mismo nagsabi na kinun- una sinabi ni attorney, tapos kinonfirm nung uh, C I D G director na ganun nga ang nangyari, na hindi galing sa kanila yung investigasyon. Dumating na lang daw na may dala ng uh, mga ano, mga sinumpaang salaysay, walang investigasyon na ganap. So may, minsan yung mga irregularity na ganun, yung mga hindi standard na nangyayari, nakakaduda. Yun ang po ang ating sinasabi. Kaya pagmasdan natin ito kasi again, we are not for the people involved. Ang atin, lagi na lang nasasagasaan ng due process. Yun ang nagiging problema sa Pilipinas. Kung sino malakas na na, na katabi ng pinuno, kung sino malakas ng katabi ng opisyal, sasagasaan na lang ang due process. Sabi ko nga sa inyo, eh, di ba halimbawa yung due process na hindi nasunod kay Pangulong Duterte, Kahit gawin pa yan sa kalaban, kahit dilawan pa yan, pinklawan pa yan, ipaglalaban natin yan kung wala sa due process. Kasi mga kababayan, pag hindi natin pinaglaban ng due process, baka one day, tayo nang maging biktima nito. Kaya dapat palagaan ang lahat ng due process, ang hindi dumaan sa due process. Kasi pag ikaw na biktima niyan, good luck sa'yo. Di ba? Buti pa nga ito mga ito, mga prominente. Ibig sabihin, mga kilala. So, nagki-create ng buzz, ng ingay. Eh, paano kung ikaw, wala ka, hindi ka kilala? Tapos hindi ka dinaan sa tamang proseso. Di ba? Iyak tawa ka na lang. Yun po ang punto natin dito.